Good morning, guys. So ngayon may nagpapaluto sa atin ng spaghetti. So magluluto daw ng spaghetti. So ang gagawin ko, mamalengke. Kaya peace out. Bye. So yan, nasa labas na tayo ng elevator. Kaya lakad-lakad muna, guys. Yan, si Rudy pupunta ng city dahil mamimili ng pang-spaghetti daw. So, peace out. Yes, my friend, how are you? Yeah, let's go. How are you, my friend? Yan, so dito tayo. Dito tayo sa aking mall. Yan. Dito sa aking mall. And then, kasi ang ano guys, yung tawag dito, ang aking bahay nasa 9th floor. So, ang baba nun, nasa 9th floor. And then, ang baba nito mall. Kaya dito tayo maglalakad. Kaya peace out. Yes! So, nasa labas na tayo. And then, tatawid tayo dito. Nakita niyo yung mall na yan? Doon tayo dadaan. Yan. Ito tayo na maayos. Baka mabundol tayo. Yan. So, dyan tayo guys. Yung mga mall na yan, mamahalin yan. Mga very expensive. Yan. Salhia Mall tawag. Peace out. Dito na tayo guys. Oh, yan. Sinasabi ko sa inyo. Ito yung mga mamahalin dito. Mga Dior, Dior, yan. Baby Honey, yan. Diba ang ganda? Ay, ewan ko lang kung pwede mag-video dito. Kaya, so, subukan natin. Kaya, peace out. Yan. Ganda ng mga mall. Ferragamo. Nakita niya guys, oh. Yan, mumurahin lang yan. <laughs> Dito. And then, Louis Vuitton. Yan. Here. And then, Vacheron Constantin. Ang gulo na ako video kasi bawal eh. Kaya, dito tayo. Peace out. So, ganito lang dito guys. Kahit pumunta ka ng mall, nakasando lang, ayos lang. Wala namang problema ganyan. Yan. Yan, ganyan. Diba? Ang ganda ng mall. Ayan o. Yan o.
Peace out. So, paglabas ng mall, ito na. Yan, dito na tayo guys. So, ito yung city mismo nila. Yan. Kaya pasyal-pasyal lang. Yan. Dito. Kasi ang oras dito ay maaga. Mga ating alas 10 ng umaga ang oras. Alas 11. Alas 11 ng umaga. So, ayan. Yan. And then dito, yan, kapihan. Yan, lakad lang. Kaya Pilipinas lang ang may ambasador. Di ba? Dito ang ano. Ganun din, ganyan. Yan. Yan, dito. Yan, ganyan. Dito. Yan, Taj Mahal. Yan. Kaya yun. So, kailangan kahit may trabaho kay sasaglit ka sa bilihan. Nakakahiya naman pagka hindi mo sila pinagbigyan. O, di ba? Kaya yun. Peace out. So, malapit na tayo guys. So, ito yung mga bilihan nila. Parang nasa Raon ka lang. Nakita yung Divisoria, parang ganun-ganun din. Ayan. Yan, ganyan. At parang nasa Divisoria lang. So, diyan kayo bibili ng ticket pag gusto mo magbakasyon. Ayan. TBS. Yun, doon. Puro ibang lahi yan dito. Tapos dito. At ito tinatawag Ambassador. Yan. Dito bilihan ng mga Pinoy. Ambassador Supermarket. Ganyan. Dito rin padalaan ng pera. Yan. Ganyan. Ayun o, malapit na ginagawa ang plan, oh, flyover. So, andito na tayo guys. Dito tayo sa bilihan. Yan. Mamimili tayo ng Ayan, kukuha tayo ng, mamimili tayo. Ito na. Kuha tayo ng bilihan. So, ano mas maganda? I think Royal Pasta yata mas maganda. Kung meron sila dito. Meron ba? Hawiin natin ito. Yung pasta, ito lang. Ang mas maganda. Yan. Wala eh. Walang pasta. Ay, maghahanap tayo ng pasta. Walang pasta. So, ano nung pasta nila dito, ganito lang. Yan, kaya peace out. Ano bibili natin? Keso. So, ito yung nabili natin 2 kilo. Na 2 kilos na spaghetti. Yan. And then, keso. Ayun, may Eden cheese. Ketchup. So, ito ketchup. Bibili tayong ketchup. Ketchup. Bili tayo ng ketchup. Ayun. Bilihan dito, ganyan. Yan, Star Margarine. Yan. So, magkanta ng ketchup guys, ketchup. May mga kabayan dito. Yan. Ano kayang gamitin natin ketchup? Yan. Ganyan din. Ketchup is here. Tamis anghang. So, 650. So, it means, ano lang sa Pilipinas, ano din, 70. So, eto, cheese overload. May keso na. Yan, ito. Spaghetti sauce. Cheese parmesan. Ito kaya ano, pwede na to? Ang gulo na ito. Padaan-daan, Ito dito.
Anong oras na?
Ito guys.
Dalawang spaghetti ka?
Yan. Dito ay Del Monte, so medyo mas mahal-mahal siya ng konti. So dito tayo sa mura. Yan. Yan, mga ganyan. Pinay yan. Tsaka, Del Monte sauce. Ano natin ito? Bili tayo ng isang ganito.
Ayan, bili tayong keso. Ayan. Bili tayo ng sibuyas, bawang. Yan. Bawang at sibuyas. So, nakabili na tayo ng beef. Yan. Bili na tayo ng beef. Yan ang beef nila. Maganda. Yan. Beef yan. And then, ayan ang beef tayo. Oxtail. Yan, yan, yan. Yan, beef lang ganyan. So, dito kasi guys, kalimitan, puro frozen. Bihira ka lang makakita ng mga fresh. Yan. Puro frozen dito. Mga katulad niyan, frozen. Ito, yung mga tocino niyan, frozen yan. So, kailangan natin yung ano, puro frozen. So, bibili tayo ng yan, mga manok, frozen yan. Kaya, peace out. Yan ang bili natin, 12 KD. So, pauwi na tayo guys. So, lakad na naman. Ang bigat ng dinadala ni Rude. Yan. Hi, ate. <laughs> Ayos lang po. Yan, dito pa rin. So, dito pa rin tayo dadaan. Yan. Bye-bye na. Yan. So, dyan. Ayan, paggabi, maganda yun dyan paggabi. May ilaw. So, dito. Pahinga muna konti. Oh, ang bigat ng aking dinadala. Yan. Yan ang kalangitan. Yan. Yan. Peace out. So, malapit na tayo guys. Ayan. So, dyan ang aking tinitirhan. Yan, oh. Nasa 9th floor ako. Dyan. 9th floor. And then, this one also. Yan. Balik na tayo sa aking mall. Yan. Kaya, peace out. Ayan.
Kaya, peace out. So, ito yung aking mall dito. Nakita nyo yan? Yan, ito yung mall ko. Yan. Lakad lang. Dito. Yan, bilihan ng mga pabango. Yan, mga pasalubong yan. Pabango yan. Original lahat yan. Yan. Yan.